Kamakailan lamang ay pinagdiwang ng isa sa pinakamatandang tao sa bansa na si Lolo Lauro Bilaos mula sa Malilipot, Albay, ang kanyang ika-109 na kaarawan. Si Lolo Lauro ay pinanganak noong August 17, 1916. Sa kabila ng edad, malakas at matalas pa ang kanyang memorya at ang kanyang sekreto ang kawalan ng bisyo.
Makusog pa ta. Dai ako nagkape. Ang pig-inom ko sana, no bakong tinutong nga bagas, kape, no di lakad bulan. Di ako gatas.
Sa munting tahanan na ito nakatira si Lolo Lauro kasama ang isa sa kanyang mga anak at kanyang mga apo. Dagdag pa daw sa kanyang sekreto sa mahabang buhay, ang paglalakad sa umaga at ang pagiging malapit sa Diyos.
Ang kwenta, sikreto ko, bago ako makaturog, nangadyi. Dai ko pigligawan ang pangadyi. At no ligawan ta ang Kagurangnan, lingawan man kita. Bako baga ngaya pag-umaw. No sa Pantomina, sikat ako sa Pantomina. Pigkukuntis ako kaito sa Pantomina. <laughs> Yan ang sikat kong kawatan. <laughs>
Sa ngayon, ang panonood ng boxing ang libangan ni Lolo Lauro.
Maghiling-hiling sa TV, <laughs> maghiling kang boxing. Ayun. Di naman ako katrabaho. Ano yung andaron ang TV, no dai so radyo, yun, pigil.
Sa Barangay Abuyog, Sorsogon City, matatagpuan din ang isang supercentenarian o ang 113 years old na si Lolo Angel Carlin. Ipinanganak siya noong August 27, 1912. Ang sikreto niya raw sa mahabang buhay ay ang hindi paggamit ng mga seasoning gaya ng bitsin.
Amo man siguro ang swerte ko na ako mag-edad sin irog sadi.
Sa mga pagkaon, or abo siya san una sin may bitsin, na gulay ang gusto niya. Saka lain siya nagparainom san una na bata pa.
Kwento ni Tatay Virgilio, ang panglima mula sa pitong anak ni Lolo Angel. Mabait at napakasipag daw ni Lolo Angel. Nais niya raw itong alagaan hangga't may pagkakataon pa silang makasama ang kanilang ulirang padre de pamilya.
Ay man siya pabaya sa amon, napadarago niya kami. Minsan pa nga ako, pero may ako kadurog niya kay siya man <laughs> talaga ang paborito ko naman. Kaya ako nakakaturog na lain ko sa kadurog. Nan mabuoton siya. Lain kami nin kukuhan sing kastiguhon kami, wara. Kaya nag-abot ang edad niya sa irog sana, warang bisyo.
Ngayon pareho sa amon na may mga bisyo kami. <laughs> Medyo parehas na ang korte namon, gururang na. Maugma ako na nag-abot sa arog kayan hanggang sa magurang siya. Yadi man kami, dai man siya namon pwedeng pabayaan.
Sa ngayon, sa higaang ito na lamang madalas si Lolo Angel matapos na mahirapan ng makalakad mula noong Mayo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.
Sa primerong kuha niya sa 100,000.